So yun, what's up sa inyo mga boss? Meron tayo ditong gagawing R S one hundred. So dinala sa atin to ni client para paandarin. So makikita nyo yung wiring niya. Ah, mga ganito na yung dinala sa atin. Tapos wala na yung magneto. So ang gusto ni client dito, paandarin natin, patinuin natin para magamit ulit niya. So ginastusan niya to kasi ng ganito. Ah, dinis brake niya ang una, tapos pinalitan niya ng swing arm. Tapos mga ilang ang ano lang na ginagamit daw niya, hindi na umandar. So dinala sa atin dito para paandarin. Gawin muna natin. Saysay natin yung wiring para ma-check talaga natin kung bakit hindi siya naandar, kung anong ano niya, problema niya. So let's go.
Oh. Pa. Hoy.
So yun, mapapansin nyo, uh, lost thread na yung kanyang screw na tornilyo. So uh, kailangan lang natin pukpukin muna para lumuwag siya ng bahagya. So saka natin uh, gagamitan ito ang ating tools. Ayan, tanggalin natin. Bale ito yung problema nito mga boss. Tinanggal na nila yung pulser dahil balak nilang palitan ng pulser ulit. So tayo naman ang magche-check kung talagang palitin to ng pulser. So yun mga boss, <clears throat> lagay muna ulit natin tong uh, kanilang ginawang primary. So check natin kung magkakaroon to ng kuryente.
Tutoy ko. Sige.
So ito yung magneto nila mga boss. Uh, gustong papalitan to nung may-ari kasi sira na daw. Pero sabi ko hindi pa to sira. Hindi basta-basta to nasisira. So linisan lang muna natin bago natin salpak.
Ano po, thirty-five.
Meron ba kayong ano, yung parang goma? Parang ano ba, yung goma na parang hose na clear, maliit.
Ah, ma- maliit po, sobrang po. Liit po pang
Parang kaya pang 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 ko lang na clear.
Pero ganito po kalaki.
Ah,
Wala po po clear niya. Solar blue lang po.
ah, wala clear.
Opo.
Ayaw. Ayaw sumuot. So, ayusin muna natin yung kunya.
Doon ka muna sa loob yan.
Go.
Ay, kailangan may extension din pala.
May extension naman ko sa kwarto ni Ruel.
Maliit.
Pag hiramin mo na.
Hindi, yung maliit lang na wire, yung talagang wala na ngayon, gano'n, no? Kasi
So yun mga boss, ang pag testing nito kung talagang may kuryente, ididikit nyo sa ground. Yes, sipa mo. Habang sinisipa, dapat may spark yan mga boss, na galing dun sa ating primary coil. So pag wala niyan, meaning busted na yung ating primary o sira na. So kakalasin muna ulit natin, papalitan natin yung primary coil na yun. So, okay.
kayo na napunta-punta kayo sa shop noon.
Ito na mga boss, uh, nahinang na natin.
Dalawa kayo ni Jun, ni, ni Janjan. Janjan na anak ni Karyo.
So si one hundred lalagay natin.
Okay na.
So ito na mga boss, naisalpak na natin. Nagpalit lang tayo ng primary. So check ulit natin kung magkakaroon na talaga ng kuryente.
Pero pag ma marami kayong, maraming ano, hindi rin kayo makapag-vlog. Dito lang yung time na.
Salpak na natin tong magneto natin. Tama nyo lang dun sa kunya. Papasok naman yan ng kusa pag nakatama na dun sa kunya niya. Yun.
Okay. Uh, testingin natin kung may lalabas na kuryente dito. So pag kinikicker dapat mga boss, meron dapat i-spark dito pag dinikit natin. So testingin natin.
Saan?
Kicker, kicker. Okay.
Ganda ng buo ni Manoch na ano eh.
Yun. Yun mga boss. Makikita nyo, meron na siyang kuryente na labas dito sa ating primary. So direkto na natin to sa coil, sa C D I pala. Then install natin yung ating uh, ignition coil. Check naman natin kung may lalabas dito sa ignition coil. So kabit natin, install natin yung coil.
Ang pag
So ito yung gagamitin nating C D I mga boss. So meron siya ditong pampulser, negative, saka uh, source siya ng galing ilalim.
Gamit niya sa Enduro.
So i-rewiring muna natin. Mga boss, ayos na ito.
Galing naman gumamit na rin.
Akin.
Nagpalit din tayo ng C D I.
Akin yan.
Ginagamit ko, nalaglag.
Sira na din tong C D I niya nadala.
Ano ba?
So nagpalit tayo ng C D I ng H D three.
Tinat
Nandito lang sa ilalim ng tangke. Tapos three wire lang yung ginamit natin. Pero pwede din natin ilagay sa susian. So sa ngayon, hindi muna natin lalagay kasi tinetesting pa lang muna natin. So check natin ulit kung one click na. So, pasipa ko brother.
Baba.